Ang Manila Railroad eight hundred class ay isa sa pinakamahalagang steam locomotive na dumating sa Pilipinas matapos ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig, at kilala ito sa bansag na U S A dahil sa mga markang ng United States Army sa kanilang tender. Ang mga makinang ito ay bahagi ng malawakang plano ng U S Army Transportation Corps upang mapabilis ang rekonstruksyon ng mga bansang nasalanta ng digmaan at muling maitaguyod ang transportasyon ng mga kalakal at pasahero. Sa Pilipinas, ang mga eight hundred class ay mabilis na naging gulugod ng Manila Railroad Company, na siyang naging Philippine National Railways kalaunan. Ang panahon ng kanilang serbisyo ay nagbigay ng mahalagang kontribusyon sa pagbangon ng ekonomiya at sa pagbabalik ng normal na operasyon ng riles sa bansa. Ang mga lokomotibong ito ay ginawa sa pagitan ng taong isang libo siyam na raan at apatnapu't apat at taong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, sa panahon ng malawakang produksyon para sa mga bansang sumailalim sa epekto ng digmaan. Apatnapung unit ang ginawa ng Vulcan Iron Works at limang unit ang inangkat mula sa American Locomotive Company, na bumuo ng kabuoang apatnapu't limang makina. Ang mga ito ay ipinadala sa Pilipinas upang magsilbing pangunahing traksyon para sa freight at pansamantalang serbisyo ng pasahero. Ang kanilang disenyo ay hindi komplikado ngunit matibay, bagay na umangkop sa kondisyon ng mga sirang riles at limitadong pasilidad sa bansa noon. Isa sa pangunahing katangian ng eight hundred class ay ang kanilang wheel arrangement na two eight two, kilala rin bilang Mikado type. Sa sistemang ito, may isang leading axle, apat na pares ng malalaking driving wheels, at isang trailing axle. Ang ganitong kombinasyon ay mahusay para sa paghila ng mabibigat na tren at pagbibigay ng balanseng traksyon. Ang driver diameter ay nasa apatnapu't walong pulgada, na nagbibigay ng magandang balanse sa pagitan ng bilis at lakas. Ang kanilang maximum na bilis ay nasa limampu't tatlong milya kada oras, at ang tractive effort ay humigit kumulang twenty thousand one hundred pounds force, sapat upang makapagbitbit ng mabibigat na kargamento at ilang pasahero cars. Sa puso ng makina ay ang boiler na dinisenyo upang makapagtrabaho sa pressure na one hundred eighty-five P S I. Mayroon itong fire tube system at superheater na nagbibigay ng dagdag na thermal efficiency. Ang firebox area ay nasa thirty-five square feet, at ang kabuuang sukat ng heating surface ay idinisenyo upang magbigay ng sapat na lakas sa operasyon. Ang tender nito ay may kapasidad na humawak ng limang libong galon ng tubig at halos eighteen thousand pounds ng coal, bagaman ang ilan ay na-convert upang gumamit ng oil depende sa pangangailangan ng operasyon. Ang kapasidad na ito ay nagbigay daan para sa mas mahabang biyahe bago muling mag-refill, bagay na napakahalaga noong panahong limitado ang pasilidad ng riles.
Ang kanilang mga silindro ay may sukat na labing-anim na pulgada ang lapad at may sapat na stroke upang magbigay ng lakas sa malalaking driver wheels. Gumamit din sila ng Walschaerts valve gear, isang sistemang kilala sa pagiging maaasahan at madaling pagpapanatili. Sa pamamagitan nito, nakokontrol ang tamang daloy ng singaw papunta sa mga silindro upang makapagbigay ng maayos na acceleration at kontrol sa bilis. Ang piston valves ay nagbigay rin ng mas mahusay na selyo at mas mataas na performance kumpara sa mas lumang slide valves. Pagdating sa pisikal na sukat, ang haba ng locomotive kasama ang tender ay nasa limampu't siyam na talampakan. Ang bigat ng mismong makina ay nasa limampu't dalawang tonelada at ang tender ay nasa apatnapu't apat na tonelada, kaya kabuuang siyamnapu't anim na tonelada ang kabuuang timbang. Ang weight on drivers, o bigat na nakapaloob sa driving wheels, ay mahalaga upang matiyak ang sapat na adhesion. Ang factor of adhesion na nasa halos three point nine eight ay nagbigay ng balanseng kontrol sa traksyon, na kinakailangan lalo na sa malalaking kargamento at hindi pantay na kondisyon ng riles sa bansa. Sa aktwal na operasyon, nagsilbi ang walong daan class hindi lamang sa freight kundi maging sa pasahero. Dahil kulang sa passenger cars noong panahon ng digmaan at rekonstruksyon, madalas ay gumagamit ng tinatawag na zombie cars o mga freight wagons na inangkop bilang pansamantalang coach para sa mga tao. Ginamit din sila sa pagbibiyahe ng mga kalakal gaya ng pagkain, kahoy, at materyales sa konstruksyon na mahalaga sa muling pagtatayo ng bansa. Ang kanilang pagiging maaasahan ay nagbigay ng tulong sa mga probinsya at lungsod na umasa sa riles bilang pangunahing lifeline ng kalakalan. Nang magsimulang dumating ang mga diesel locomotive noong dekada nineteen fifty, unti-unti nang naisantabi ang mga steam locomotive tulad ng walong daan class. Gayunpaman, hindi agad nawala ang kanilang gamit dahil ginamit pa sila para sa work trains, maintenance duties, at ilang espesyal na biyahe. Ang kanilang tibay at simpleng disenyo ay nagbigay daan upang manatili sila ng mas matagal kaysa inaasahan. Sa kalaunan, karamihan sa mga unit ay na-scrap, ngunit ilang larawan at dokumentaryo ang nagpatuloy ng kanilang alaala. Sa aspeto ng pagpapanatili, ang walong daan class ay masasabing praktikal. Idinisenyo sila para sa madaling pag-assemble at repair, isang bagay na napakahalaga sa mga bansa na nagsisimulang bumangon mula sa digmaan. Ang mga depo sa Tutuban at iba pang lungsod ay nagsilbing sentro ng pag-aayos. Dahil pamilyar ang mga mekaniko sa disenyo ng dalawang silindro, Walschaerts gear, at fire tube boiler, naging madali ang pagsasanay at pagpapanatili ng mga makina. Ang mga pyesa ay madaling makuha noon mula sa Amerika, ngunit kalaunan ay natutunan ng mga lokal na inhinyero kung paano gumawa ng alternatibong parts para mapahaba ang buhay ng mga unit.
Kultura at kasaysayan ang isa pang mahalagang aspeto ng walong daan class. Ang kanilang presensya ay simbolo ng muling pagbangon ng bansa mula sa pagkawasak ng digmaan. Ang mga tren na ito ang nagdala ng pang-araw-araw na kalakal at nagbigay ng pagkakataon sa mga tao na muling makalibot sa iba't ibang rehiyon. Bagamat wala ng kilalang preserved unit, ang kanilang ambag ay nananatiling bahagi ng kolektibong alaala ng kasaysayan ng transportasyon sa Pilipinas. Maraming litrato, poster, at lumang dokumento ang nagsisilbing patunay ng kanilang mahalagang papel. Sa teknolohikal na pananaw, ang walong daan class ay nagsilbing tulay sa pagitan ng lumang panahon ng steam at ng modernong panahon ng diesel at kuryente. Ang kanilang disenyo ay hango sa mga makabagong inobasyon ng dekada nineteen forty, ngunit simple at matatag upang kayanin ang mga limitadong pasilidad ng Pilipinas. Ang kanilang mekanikal na lakas at adaptabilidad ay nagsilbing aral para sa mga susunod na henerasyon ng rolling stock. Sa kabuuan, ang Manila Railroad walong daan Class U S A ay hindi lamang isang serye ng makina. Ito ay kwento ng kasaysayan, inhenyeriya, at kultura. Ang kanilang disenyo ay bunga ng pangangailangan ng digmaan, ngunit ang kanilang serbisyo ay naging pundasyon ng rekonstruksyon at pag-unlad ng riles sa bansa. Sa bawat silindrong umuusok at bawat pag-ikot ng gulong, dala nila ang alaala ng isang bansang muling bumabangon at umaasa sa riles bilang daan tungo sa mas maliwanag na kinabukasan.